Hello guys, gusto niyo bang puntahan itong napakasarap na Mary's Inasal dito sa Hong Kong? Tara, puntahan lang natin siya sa Wan Chai, exit A two. Ayan, palabas na po tayo. Lakad lang. Lakad. Lakad. At dito na. Ayan, Wan Chai Station, exit A two. At mag-turn left po tayo. Left. At maglakad lang tayo dito hanggang makita natin yung Thai massage, Thai foot massage. At sa gilid nito ay makikita natin ang tribal. So lakad lang tayo. Lakad. Malapit na po tayo. <laughs> Ayan na, makikita na natin yung Thai foot massage. Ayan na siya, ayan sa taas. At ito na yung tribal. So papasok po tayo dito. Nasa third floor po siya. So pasok lang. Hindi po natin kasama si ate. Kaya si ate natakot yata sa atin. Ayan, akyat lang tayo. Puntahan natin yung tribal. Kasi nasa loob po yan ng tribal. Yung Mary's Inasal. So tara. Akyat pa po. Pasensyahan niyo, pasensyahan niyo pa si host at masyadong mahinhin.
Okay.
Isang floor pa po. Ayan. At ayan na, makikita na natin si Tribal. At kakatok ka lang dyan sa pinto na may doorbell. At dito na tayo magtatapos. Enjoy your meal.
Sila?
Dito, tatlo. Saka isa, apat. Ay, hindi po.
Nagutom na ako, be. <laughs>
Di ko sila
Mag-order na lang ka, sulod. Kaya ko kabalo. Sir, yung ano niyo, menu. Lang hiyakan kapal ng ta- Tanaw pod ba?
Baka wala na naman mo.